Yon, good morning mga kalapatids. Pagkatapos ng 3 araw na gamutan, ito na, magaling na sila. So pwede na natin silang ibalik sa dati nilang kulungan, malaking kulungan. So ito na yung mga naka-quarantine ko. Ayan, hindi na nagluluha yung mga mata nila. Hindi na rin namamaga. So healthy healthy na uli sila. Pwedeng pwede na natin ulit silang ibalik sa dati nilang kulungan. Although may mangilan-ngilan pa akong nakikita na parang sisingkit-singkit, pero ayan, gaya ng blue bar na yun. Eh, hindi ko alam, pero kanina chinek ko hindi naman na nagluluha yung mata niya. So, hindi. So ayun, so pwede na natin silang ibalik. Naputol yung video ko. Hindi ko alam kung bakit, napindot ko siguro. So yun. Saan na ba ako? Pwede na natin silang ibalik sa malaking kulungan at maigi na rin. Maigi na rin siguro na nandito sila ng ilang araw. At least nakapag-viewing na sila, nakita nila yung paligid natin. Ayan o, kita naman. Ayan, ang problema lang talaga dito sa lugar ko, mga puno, malaki, may malaki kasing balete dito. So hindi masyadong tanaw kung 360, hindi masyadong tanaw yung paligid. Pero at least kahit pa paano may idea na yung mga kalapati natin. So ito naman, kakakuha ko lang kahapon, kagabi pa lang. Gusto ko siyang ipares dito. So sana pumares silang dalawa kasi ito parang cock ata to. Ayaw eh, nakikipag-away lang doon sa isa ko. Ito sana yung ipapares ko, kaya lang. Sabi kasi nung pinagkuhanan ko eh ano raw to, hen daw to. Pero habang tumatagal, napapansin ko hindi siya hen, cock siya. Oh, kasi imbis na makipagpares, nakipagbarakuhan siya doon, lumalaban pa siya. But at least kung tumatakbo-takbo lang, masasabi natin hen. Kaso hindi, talagang nakikipagbardagulan siya doon sa isa. Yung itlog naman nito, tinapon ko. Ayaw, wala, nabugok. Kaya, ayan, sige, antay na lang tayo ulit ng bagong itlog. Sabi kasi nung kaibigan ko, silipin ko daw kung may similya. Eh, kaso siguro, alam mo yun, takot tayo masaktan. <laughs> Kaya ginawa na lang natin. Hindi na natin tinignan kung may similya, hinintay na lang natin. Halos lahat naman sila, hindi ko tinitingnan talaga kung may similya. Hinahayaan ko lang yung itlog. Hinahayaan ko lang sila maglimlim. Pero may mga nabuhay naman. Gaya nito. Nabuhay naman yung similya nila. Nabuhay naman yung ano, itlog nila. Ayan, oh, malalaki na sila. Oh. Malalaki na yung sisiw ko. Although merong bulutong to sa mata. Pero yung isa may bulutong din. Pero gumaling, nawala.
Nadaan sa mga spray-spray. Eto, may bulutong din. May sipon pa ata to. Mamaya, gagamutin ulit natin. So, mamaya papainitan ko sila dito para matuyo yung bulutong. At dadaanin natin ulit sa paminta-paminta. O, ito naman, kaka pisa lang. Ayan, oh, may sisiw siya. Ilang araw lang nung nagpisa siya. May itlog na naman. Ayan oh, may itlog na naman siya. Talagang masipag mangitlog to ah. Kaso yung itlog nito, isa lang ang binuhay niya nung nakaraan. Ayan oh, yung puti lang ang binuhay niya. Hindi ko tuloy na anong, kung nabuhay kaya yung itlog, anong kulay no? Ayan oh. Isa lang ang binuhay niya. Isa lang ang binuhay niya. Tapos pure white pa. Hindi naman pure white yung nanay, yung tatay black. So, hindi naman siguro ito yung isang anak. Ano? Hindi naman. Kasi ito, yung itlog din nito nabuhay din. Kaso namatay yung isang inakay. Hindi ko alam, parang ni-dehydrate ata. Ang tigas ng butchi eh. Namatay siyang tigas ng butchi. Sinubukan ko pang i-revive. Pinainom ko bago namatay. Umiinom naman. <clears throat> Nalagyan naman ng tubig yung butchi. Kaso, mga bandang hapon, natuluyan na. Namatay pa rin. So, sayang, sayang. Ganda pa naman kalapati to. Ah, ito na yung mga nasa malaking kulungan. Ah, ito, pinakawalan ko to kahapon. Hindi naman nagsitakasan. Hindi naman ako. So, ngayon, susubukan ko ulit silang pakawalan. Hindi naman ako. Ito, nambubugbog to eh. Nambubugbog. So, ayan, yung isang yan, hindi pa butcher sa akin yan actually. So, mamaya, lalagyan ko siguro ng tape. Tapos, kasi wala pa ako mapaglipatan ng kulungan yan eh. Yung isang yan, wala akong mapaglipatan ng kulungan sa kanya. Kaya dyan ko muna nilagay, dito ko muna nilagay. Kaso, ang problema, nang binubugbog niya itong mga maliliit natin. Binubugbog niya. Kawawa naman. Yung isa may itlog na rin sa loob. Nilak ko muna sila dyan sa loob. Ang bubugbog tong matandang to. Diyan ko muna siya lilipat guys kasi wala siyang kulungan. At the same time wala rin naman siyang pare. So dyan na muna siya. So comment nga kayo kung may gusto nito. Ibenta ko na lang. Kung sakaling gusto nyo. So ayun guys, ayun lang muna ang update ko sa ngayon. Please pa-subscribe naman at pa-like sa aking channel. Malaking bagay po ito sa akin. Salamat po.